Mahina ba ang internet mo? Di ba aabot sa kwarto? May old modem ka ba? Tutulungan kita. I-bridge mode natin yan. Gamit lang ang mobile phone mo. Come on, let's go. But wait a minute. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe, mag-subscribe mga buds. Or follow my F B page. Okay? Ngayon buds, ituturo ko sa inyo kung paano mag-bridge mode ng old modem ninyo. Gamit lang itong mobile phone na to. Tara!
So, unang-una buds, i-enable muna natin yung wifi natin. Tapos makikita mo, naka-sign into network niyo. So, hayaan nyo lang yan buds. Punta kayo sa Google buds, tap mo yan. Tapos, i-type mo ito buds, one nine two dot one six eight dot two five four dot two five four. Tapos, search. Pagkatapos buds, so lalabas yung login portal niya. So, makikita mo yung username at saka password. So, yung username buds, so, ay lalagay mo dyan is, yan lang, user. Tapos yung password, makikita mo yun sa ano,
ilalim ng ano, modem. So, yan guys, oh. Yung naka-arrow na yan. So, yan lang yung ita-type nyo. Tapos, click login lang.
So, dadalhin na kayo dito sa ano, pinaka-dashboard ng modem niyo. So, ito na yung lalabas buds. Ito yung makikita nyo. Mapapansin nyo buds, may nakalagay dyan na no service. So, so wala talagang wifi yung modem natin buds. So, punta lang kayo sa advanced buds. Click nyo yan. Tapos, hanapin nyo, may ano dyan buds sa device information, D H C P. Tap nyo rin yan, D H C P. Tapos, dito nyo makikita yung
I P address niya at saka yung D H C P server. So, gagawin nyo dito buds, tatanggalin nyo lang yung panghuling two five four. Kunwari, kung ang ginagamit nyo ngayon sa kasalukuyan ay Globe din. Kasi magko-conflict yan buds pag two five four pa rin yung gamit mo, hindi yan mag-up. So, tapos niyan, i-disable mo lang yung D H C P server. So, tapos may lalabas na confirm. So, click mo lang yung okay buds, okay na yan. Pero pag yung server mo buds is ano, Converge or P L D T, kasi si Converge at P L D T parang ano na yan eh. Yung I P address niya is one nine two dot one six eight dot one dot one. So, pag one yun, magko-conflict yan. Hindi yan mag-a-up kasi magko-conflict yung I P address niya. So, i-as is mo na lang yung ano niya, two five four, two five four, saka disable din yung ano,
D H C P server para gagana siya. Tapos click mo lang yung apply buds. So, tapos exit ka na, turn off the wifi, tapos balik mo. Yun. Pagpasok mo sa ano, buds, wifi, makikita mo dyan. So, i-connect mo ulit yun sa ano, B three one five. Yan yung globe, globe na ano natin eh.
modem. Tapos, tayin mo lang. Pag connected na yan buds, ayun, naka-up na yan buds.
So ngayon buds, uh, gagawin natin, ipapakita ko sa inyo kung paano i-speed test to. So at least malaman nyo na legit yung ginagawa natin. Tapos tap nyo lang go. Makikita nyo dyan buds, yung main ko is Converge. Kaya nakikita nyo yung server is Converge din. So yan lang buds. Yan o, may thirty M B P S ka na. So papak-, uh, tatap-, antayin lang natin matapos buds. Papakita ko sa iyo kung ilan yung upload na ibibigay niya. Yun. Yun o, pumapalo sa ano, twenty plus. So okay na yan buds. Dati nga, kontento na tayo sa ano, mga ten M B P S na serve ng ibang ano, ibang telco, di ba? Okay na yan buds, kahit lima kayo sa isang kwarto.
Yan guys, config na siya guys. So yeah, ito yung ano niya sa LAN wire niya na ano. Tapos ito yung so may ilaw siya guys. So naka-red siya, ibig sabihin wala siyang ano, SIM card. Tapos yan guys. So ito, hayaan mo na lang to guys. Wala na to. So magagamit mo na to guys sa ano, kwarto mo. So ito lang guys. Oh. So dito sa main ko, Converge. So exit dito.
There's a reason kung
Saka pasok dito sa ano, Globe. Yun. Dito ko lang sa ano, LAN one. So yun guys, solved na. So kailangan mo lang nito guys, yung mahaba, aabot sa kwarto mo. Okay? So that's all. Thank you for watching. Adjourn.